Hello, magandang umaga po sa inyo lahat. At ito po ating continuation po o part 2 po. At alam niyo po ba na dito po matagpuan itong mga scallops na ito dito po sa Dao, Capiz. At namili po ang ating mga kababayan doon at talagang ipinakita naman talaga dito sa video na hindi naman siya talaga sariwa yung scallops. Masarap sana ito ating kainin dahil ito ay masustansya at mayroon itong calcium at iodine. At kaso nga lang, ito po ay hindi sariwa. So hindi nyo po ba alam na ang Capiz po ay sentro po yan ng capital of the Philippines na maraming shell po. Kaya di ba sabi nga sa Capiz lang matagpuan ang iba't ibang uri ng mga shell. Kaya ayan kung nakita ninyo. At ito hinihimay po ng ating kasama dahil syempre lulutuin po yan at ito ay nabilang po yan sa murang halaga na 50 lang po ang per kilo. At talaga namang kakaiba palang itsura ng scallops na ito. Kasi nakikita ko lamang ito sa video at saka nakita ko lang naman to sa mga iba-ibang nagluluto. Pero ito ay kita natin sa original talaga. So habang hinihimay po yan ay may mga picture po kami. Ayan, ang cute-cute ng baby. Diba? Ito po ay isang dahilan po kumuha po kayo ng picture para alaala po sa aking pinuntahang lugar. Naku!
Oo.
Father, lakad po ng mabuti. Ang hirap naman
Kalong ba?
ang umibig sa di tamang panahon. Ngayon, alam mo na ang isang katulad mo. Sana'y noon pa kita
Uncle, kayong kanikol.
nakilala, sana noon pala na ang puso ay malaya pang magmahal.
Cellphone ka? Lagi ko ito mamaya, ha? Hindi ko kita mami.
Bukas na lang kita mamahalin.
Gigil. Nabo ko. Nako ka na? Ay,
Sabay sa paglaya ng aking mga pusa.
ang isa pa pagili, kahaba. Manghod niya sa inyo ng mama.
Mama yun?
Bukas na lang kita
Bunso. Utod, utod. Si mama.
mamahalin.
Iba?
Chari, Chari, Chari. Wow, Chari.
Ayan, oh, tingnan mo.
What is life? Begins at 40.
Ay, may masama to. Nay! Tisa, karo pa mo.
Justin! Asahan mo ang buhay natin ganito. So, ganito pong buhay namin dito. Oh, ina! Uy, super lalim na talaga. Ah, ano? Ay!
Hawid lang. Hawak.
Ayan po, sumata ng basil, pauwi na po tayo. Uwi na po tayo doon sa pier po ng Culasi. Kung inyo po nakikita, ay meron pong aso. Yan po yung aso po ay isa po sa tumutulong po. Inaalam niya po kung anong laman po ng ating bag. Napakaganda po dito sa pier ng Culasi dahil organized na organized po ang kanilang trabaho at tingnan nyo naman, di ba? So, ganito dapat ang sitwasyon sa ibang mga pantalan o sa ibang lugar para at least safe po ang aming travel o safe ang travel ninyo. Kaya okay naman po at nakauwi po kami nagligtas sa amin po sa Sibuyan, Romblon. At sana ay sa susunod po na adventure ko o pagpunta ay masubaybayan niyo po ako. Alam niyo po ba, kami po ay nakiramay sa may namatayan po na pamilya. Maraming salamat po sa inyong panonood.